Magandang araw, mga ka-viewers. Welcome sa Tagalog Recap Minutes. Ngayon, ikukwento ko sa inyo ang mga pangunahing kaganapan sa pelikulang The Substance, na pinalabas ngayong twenty twenty-four. Samahan niyo akong balikan ang mga mahahalagang eksena, karakter, at mga aral na mapupulot mula sa kwentong ito. Ready na ba kayo? Tara, simulan na natin.
Isang tao na may itim na guwantes ang nag-inject ng isang substansya sa yolk ng isang itlog. Pagkalipas ng ilang minuto, nahati ito at nagbubunga ng isang kaparehong itlog. Sa Hollywood Walk of Fame, inihahayag ang isang bituin para kay Oscar winner Elizabeth Sparkle. Lumipas ang panahon, nag-fade ang bituin, at hindi na kasing liwanag ng dati ang pangalan ni Sparkle. Siya ay host na ngayon ng isang aerobics T V show. Sa kabila ng kanyang edad, ang babae ay fit at mukhang maganda. Isang araw, pumunta siya sa banyo at dahil sa sirang women's restroom, pumasok siya sa men's room. Sa loob ng isang stall, narinig niya ang boses ng producer ng show na si Harvey, na nagsasabing si Elizabeth ay lipas na at kailangan ng isang batang, hot na babae. Panahon na upang magretiro si Sparkle, lalo na't ang kanyang Oscar ay napanalunan noong simula ng cinematography. Naapektuhan, nag-lunch siya kasama ang producer, kung saan tinawanan ng producer ang kanyang pagreretiro at umalis kasama ang isang kaibigan. Nakakita siya ng langaw sa kanyang wine glass at nakaramdam ng kawalang kapangyarihan. Sa kanyang pag-uwi, na-distract siya sa mga manggagawa na nag-aalis ng kanyang billboard at nagkaroon ng aksidente. Sa ospital, nakilala siya ng doktor at pinuri siya, ngunit umiyak siya dahil sa naiwang katanyagan. Nakakahiya, umalis ang doktor. Ngunit biglang may isang batang nurse na nag-examine sa likod ni Elizabeth, murmuring na siya ay perpekto para sa isang eksperimento. Binigyan siya ng flash drive na naglalaman ng komersyal para sa isang produktong tinatawag na Substance. Nang basahin ang pangalan ng produkto, tinawag siya ng isang matandang kaibigan, si Fred, na masaya na makita siya. Nag-alok siya ng pagkikita upang balikan ang kanilang kabataan. Sinulat ni Fred ang kanyang numero sa isang scrap paper na nabasa sa puddle at ibinigay ito kay Elizabeth. Sa kabila ng pagpapanggap na masaya, siya ay nahulog sa malalim na depresyon, lalo na nang makakita siya ng isang bouquet na nagpapasalamat sa kanya sa mga taon ng pagtulong. Binasa ang mensahe, ipinasok ni Elizabeth ang flash drive sa T V at pinanood ang komersyal ng substansya na nag-unlock sa kanyang D N A at nag-uumpisa ng cell division, na lumilikha ng isa pang bersyon ng kanyang sarili. Ito ang Substance, at ang tao ay parang Matrix, habang sila ay dalawang magkakaibang personalidad, sila ay parehong iisang tao. Ang bagong bersyon ay mas bata, mas maganda, at mas perpekto. Ang dalawa ay dapat umiral sa symbiosis at magpalitan bawat pitong araw, palaging tinatandaan na sila ay isang buo. Pumunta si Elizabeth sa isang bar at sa panunood ng masayang mga magkapareha, napagtanto ang kanyang kalungkutan. Umuwi siya at pagkatapos ng mahabang pag-iisip, tumawag siya sa numero at umorder ng substansya. Binigyan siya ng postbox number kung saan siya makakapag-pick up ng produkto at natapos ang tawag. Nagpalipas siya ng isang sleepless night at kinabukasan, nakakita siya ng ad sa dyaryo na naghahanap ng mga kandidato upang palitan siya bilang host ng show. Sa parehong oras, may sulat sa kanyang mailbox na naglalaman ng card at ang postbox number para sa substansya. Determinado siyang pumunta upang kunin ang package. Gamit ang card, binuksan ni Elizabeth ang isang nakatagong pinto sa isang lumang gusali at natagpuan ang isang storage unit na may nakahandang package. Sa bahay, binuksan ni Elizabeth ang kahon, lahat ng sangkap ng substansya ay maayos na nakapak at nakalabel, activator, stabilizer, at ang switch food para sa Matrix.
Ang activator ay dapat gamitin ng isang beses lamang, habang ang stabilizer ay dapat ipasok araw-araw at kinukuha mula sa mga cell ng matrix. Pinakamahalaga, ang dalawa ay dapat magpalitan bawat pitong araw, nang walang pagbubukod. Sa umaga, naglaan si Elizabeth ng mahabang oras sa salamin, pinapansin ang mga palatandaan ng pagtanda. Sa wakas, ininject niya ang isang beses na activator.
Sinundan ito ng matinding sakit at nahulog siya sa sahig, sumasakit habang ang kanyang likod ay nahahati at lumabas ang kanyang mas batang bersyon. Unti-unting napagtanto ng bagong personalidad ang kanyang kalagayan at sa pagtingin sa salamin, nakita ang kanyang refleksyon, isang batang napakaganda. Ipinagmalaki niya ang kanyang bagong estado, ngunit napansin ang katawan ni Elizabeth. Nagtangkang ayusin ang nakakagulat na sugat sa kanyang likod, nagtungo siya sa kama. Sa umaga, nag-shower ang batang bersyon at bigla siyang nakaramdam ng masama. Kinailangan niyang mag-inject ng stabilizer mula sa likod ni Elizabeth. Pagkatapos, masaya siya sa kanyang bagong katawan at nagpunta sa casting call. Bumili siya ng nakakaakit na swimsuit at nagbigay ng stunning effect sa mga assistant ng producer at sa kanya mismo, si Harvey. Napili si Sue upang palitan si Elizabeth bilang host ng show, at agad na nagbabala na siya ay aalis bawat pitong araw para alagaan ang kanyang may sakit na ina. Paborito ito ni Harvey dahil tiyak na magugustuhan ito ng audience. Si Sue ay nagsimulang tamasahin ang katanyagan na dati pag-aari ni Elizabeth. Pero mabilis na lumipas ang isang linggo at oras na para sa kanilang palitan. Nag-attach si Sue ng espesyal na mga tubo sa kanyang mga braso upang maipasok ang substansya. Bumalik si Elizabeth sa kanyang kamalayan habang si Sue ay napapraning sa koma. Nag-ayos si Elizabeth at nagtungo sa T V studio kung saan ibinigay sa kanya ni Harvey ang isang regalo mula sa crew. Sa bahay, minarkahan ni Elizabeth ang mga araw sa kanyang kalendaryo kung kailan siya magiging siya muli. Sa katapusan ng linggo, nakatanggap siya ng mensahe tungkol sa isang bagong batch ng substansya na na-deliver sa kanyang postbox. Matapos ang pitong araw, nagpalit sila ulit. Si Sue ay patuloy na nag-enjoy sa kanyang bagong buhay, nag-star sa mga commercial at nakikilala sa mga bagong kaibigan. Isang araw, nagsimula siyang mag-isip tungkol sa Matrix Body at nag-set up ng isang lihim na silid sa banyo. Nang matapos ito, kumatok ang kanyang kapitbahay, nagrereklamo tungkol sa ingay. Nang makita si Sue, naiinam ito at nag-alok ng tulong, ngunit tinakpan niya ang pinto at itinago ang katawan ni Elizabeth sa lihim na silid. Habang tumataas ang rating ng kanyang show, ang kasikatan ni Sue ay lumalago. Isang gabi, dinala niya ang isang binata sa kanyang bahay, ngunit habang nagiging malapit sila, nakaramdam siya ng hindi maganda at naisip na oras na para sa palitan. Agad siyang pumunta sa lihim na silid at nagsagawa ng karagdagang stabilization procedure. Nagtagal siya kasama ang binata at nagpalit na hindi na oras. Nagising si Elizabeth at natagpuan ang kanyang sarili sa isang magulo at nakarating na katawan na may gout. Tumawag siya sa provider ng substansya, ngunit sinabi nilang ang mga pagbabago ay hindi na mababawi at ipinapaalala siya na sila ay isang buo. Inayos niya ang apartment at nakita ang isang recording ng bagong show ni Sue sa T V. Napilitang aminin ni Elizabeth na si Sue ay napakaganda. Nakita rin niya ang kapitbahay na humihingi ng date kay Sue ngunit hindi siya sumagot.
Matapos matanggap ang bagong batch ng substansya, huminto siya sa isang kafe kung saan nakipag-usap ang isang matandang lalaki na nagrereklamo na masyadong mahaba ang pitong araw upang bumalik sa katawan. Nahulog ang kanyang mga card, at nakita ni Elizabeth ang isang card na kapareho ng kanyang substansya card. Nakilala niya ang batang nurse na nagmungkahi ng eksperimento. Sa kanyang mga mata, alam niya na sa bawat pagkakataon, nagiging mas mahirap alalahanin na karapat-dapat ka sa buhay. Mabilis na kumilos si Elizabeth pauwi, nakatagpo ng boyfriend ni Sue na hindi siya nakilala, ngunit nagpapaalala ito sa kanya kay Fred.
Tinawagan niya ang numero at masayang inasikaso ng kanyang kamag-aral ang kanilang pagkikita. Nag-ayos si Elizabeth, naglagay ng makeup, at tinago ang kanyang mga kamay sa ilalim ng guwantes, ngunit hindi inaasahang nakita ang billboard ni Sue. Ang kanyang refleksyon ay nagbigay ng pagkabigo sa kanya, kaya nagbago siya ng makeup, ngunit nagpasya rin na tanggalin ito at umuwi.
Sa kanyang susunod na palitan, humarap siya sa set, ngunit sa gitna ng mga exercise, nakaramdam siya ng kakaibang tumutulak sa kanyang balat. Tumigil siya sa filming at tumakbo sa banyo, kung saan nakita ang isang bukol sa kanyang puwit. Napagtanto niyang habang siya ay nabubuhay, si Elizabeth ay patuloy na binge-eating sa bahay. Nagalit si Sue sa sitwasyong ito at tumawag sa operator ng substansya, ngunit sinabi nilang sila ay isang buo. Lumipas ang mga linggo at isang araw, pinatawag ni Sue si Harvey upang ipahayag na siya ang magiging bagong host ng kanilang New Year's show, ang rurok ng kanyang karera. Masaya siya, ngunit habang tumatagal, lalong nalululong si Sue sa paggamit ng stabilizer, na nagiging sanhi ng mabilis na pagtanda ni Elizabeth. Nagising si Elizabeth sa isang katawan na masyadong matanda at puno ng sakit, kaya tinawag niya ang provider ng substansya at hiniling na tapusin na ang eksperimento. Nagdesisyon siyang itigil ito, ngunit nahirapan siyang bitawan ang magandang bersyon ng kanyang sarili. Isang araw, habang si Sue ay abala sa kanyang tagumpay, nakita ni Elizabeth ang kanyang mga alaala sa T V at nagalit sa katotohanan na ang lahat ng ito ay nagmula sa kanya. Sa araw ng kanilang palitan, humarap si Sue sa isang magulong bahay at nakita si Elizabeth na puno ng galit. Nagpasya si Elizabeth na tapusin ang eksperimento, kaya dinala niya si Sue sa kanyang mga kamay. Nakakita siya ng syringe na puno ng serum na pwedeng pumatay kay Sue. Pero sa kabila ng kanyang galit, hindi niya kayang pumatay ng isang tao. Nang magising si Sue, nagalit siya kay Elizabeth dahil sa mga balak nito. Mabilis siyang umalis patungo sa New Year's show, ngunit nagkakaroon siya ng pakiramdam ng hindi maganda. Tumakbo siya sa banyo, at sa oras na iyon, nagdesisyon siyang inject ang natitirang activator, umaasang makakabawi ito. Ngunit sa halip na isang bagong bersyon, isang halimaw ang lumabas, si Elisa Sue. Si Elisa ay nagtatangkang pagandahin ang kanyang sarili gamit ang mga damit at maskara, ngunit sa pagdating sa stage, nahulog ang maskara at nagdulot ng takot sa audience. Sa gulat, nagtakbuhan ang lahat, at may isang lalaki na nagdesisyon na tapusin ang kanyang takot sa pagputol ng ulo ni Elisa.
Ang natitirang katawan nito ay nagbuhos ng dugo sa buong hall. Pagkatapos ng kaguluhan, ang natirang bahagi ni Elizabeth ay nahulog sa Walk of Fame. Ang kanyang mukha ay lumusong at tila ngumiti bago tuluyang natunaw. Kinabukasan, sinimulan ang paglilinis ng mga bakas ng dugo, na nagtanggal sa alaala ng actress, na nagbigay diin sa mensahe ng pelikula tungkol sa mga pamantayan ng lipunan sa katawan ng kababaihan at ang paghahanap ng walang hangganang kagandahan, na nagtutulak sa mga manunood na magnilay-nilay sa kahalagahan ng pagtanggap sa sarili.